Sa isang liblib na lugar sa probinsya ng Palawan ay meron isang pamilya ang nakatira sa paanan ng bundok. Meron silang malawak na palayan. Pagsasaka ang kanilang ikinabubuhay. Apat ang miyembro ng pamilya, ang mag-asawa at ang kanilang dalawang anak, lalaki at babae. Maagang nagkapamilya ang anak na babae at ang anak na bunsong lalaki naman ay nag-aaral sa kolehiyo sa isang unibersidad sa Manila. Bakasyon noon at pauwi ng probinsya si Ricky. Habang nasa barko ay meron dalawang lalaki ang lumapit sa kanya na halos ay kaedad niya lamang. Binati siya ng mga ito at nagpakilala. Na kapitbahay lamang nila ang mga iyon. Nagtataka si Ricky dahil simulat sapul ay alam niya na sila lamang ang nakatira sa lugar na iyon. At ang pinakamalapit na susunod na bahay ay nasa 1 kilometro ang layo at iyon ay ang baryo. Paanong naging kapitbahay nila ang mga iyon? Ang kwento pa nila, simula pa mga bata, silang magkapatid ay araw-araw silang nakikita ng mga iyon. Sige Ricky, pagdating natin sa atin, ipapasyal ka namin sa bahay, sabi nila. Nagtataka siya dahil sa mga mistiso ang mga ito at mukhang mayayaman. Tinanong niya ang mga iyon kung ano ang ginagawa nila sa syudad. Nagbabakasyon di umano sila sa kanilang sa Luzon at pauwi na din sila. Kinabukasan, nakarating na sila ng probinsya at habang pababa ng barko ay niyaya sila ng mga iyon na sumabay na lang sa kanila at dahil iisang lugar lamang sila. Nagtaka siya dahil meron nang nag-aantay na isang magarang sasakyan sa mga ito. Wala siyang imik habang nasa biyahe pauwi. Nang malapit na siya sa kanila ay ibinaba siya dahil meron pa raw silang pupuntahang kamag-anak.
Bago siya bumaba ay binigyan siya ng isang gold coin at ang bilin kung gusto niyang pumunta sa kanila ay pumunta siya sa likod bahay nila at doon sa malaking puno ng baliti ay ikatok niya ng 3 beses ang gold coin na ibinigay sa kanya. Nagtataka man at kinikilabutan ay tumango siya at nagpasalamat dahil nakasabay siya at mabilis siyang nakauwi. Pagdating niya sa kanila ay masayang sinalubong siya ng mga magulang. Hapon na noon at habang nagpapahinga ay naisipan niyang pumunta sa likod bahay nila at tiniyak kung nandoon nga ang punong baliti na sinasabi ng dalawang lalaki na nakilala niya. Nakita siya ng ama niya at tinanong kung ano ang ginagawa sa harap ng punong baliti. Sagot na lamang niya na wala po, meron lang akong tinitignan. Niyaya na siya ng ama na umuwi. Pagdating nila sa bahay, ay naikwento niya lahat sa mga magulang ang tungkol sa magkapatid. Sabi ng kanyang ina na merong engkanto sa kanila at baka nabibilang ang dalawang iyon sa mga ito. Simula pa noon ay wala daw silang naging kapitbahay doon at pinagbilinan na kung dadalhin siya o makapunta sa lugar ng mga iyon ay huwag na huwag siyang kakain ng mga iaalok sa kanyang pagkain dahil ayon sa mga matatanda ay hindi na raw makakabalik sa kanila o makakalabas ang taong kakain ng kanilang pagkain. Nilibang na lang niya ang sarili sa pagtulong sa bukid sa kanyang ama. At tuwing hapon ay pumupunta siya sa baryo upang makipaglaro ng basketball sa mga kababata. Lumipas ang ilang araw ay nagpakitang muli sa kanya ang dalawang magkapatid at lulan sila ng magarang sasakyan. Niyaya siya ng mga ito na mamasyal sa bayan. At habang lulan ng sasakyan ay nagtataka siya dahil nakita niya ang isang kakilala at nang batiin o kawayan niya ito ay hindi man lang siya nakita.
Hapon na sila nang umuwi at ibinaba siyang muli malapit sa kanila. At muli ay niyaya siya na ang mga ito na pumunta sa bahay nila. Kinabukasan, bandang hapon na iyon, nang naisipan niyang tumungo sa likod bahay at dumiretso sa punong baliti. Buo na ang loob niya na paunlakan ng mga ito. Nang makarating sa punong baliti, ay kinatok niya ang gold coin ng 3 beses sa punong iyon. Nagulat siya at namangha dahil meron isang napakalaking pinto ang bumukas. Dali-dali siyang pumasok doon at namangha sa ganda ng lugar dahil meron palang ganito sa likod ng bahay nila. Abangan po ang karugtong ng istoryang ito. Nawa ay naibigan niyo pong muli at maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. At mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.